Ano ang mga sakit at kondisyon na maaaring magamot ng kamote? 1. Diabetes. Ang pagkain sa ginulay na dahon ng kamote o talbos ng kamote ay mabisa para matulungan ang paggaling ng sakit na diabetes. Makatutulong din ang pag-inom sa pinaglagaan ng buong halaman ng kamote. 2. Pigsa. Mabisang panglunas sa pagkakaroon ng pigsa ang pagtatapal ng dinikdik na dahon ng kamote. 3. Pagtatae. Karaniwang kinakain ang bungang ugat ng kamote para sa kondisyon ng pagtatae o diarrhea. 4. Dengue. Nakatutulong din daw ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon ng kamote para mapanumbalak ang nasirang mga platelets dahil sa sakit na dengue. 5. Epekto ng free radicals sa katawan. Ang kamote ay may mataas na level ng beta-carotene na isang malakas ng antioxidant na lumalaban sa pagkasira ng mga cells na dulot ng mga free radicals. 6. Mga sugat. Makatutulong sa mabilis na paghilom ng mga sugat ang pagtatapal ng balat ng kamote sa apektadong bahagi ng katawan.